Ayan po. Ayan, kasagaran na buklas po niya yung kanyang luba ng makina. Ayan, nakapirsahan na sila oh. Hmm, kasama pang karate. <laughs> Oh. Ayan po. Yan po ay veteranong mga magagawa ng makina. Kung kayo ay may gustong ipagawa, dito lang po ninyo ito matatagpuan sa Wawa. Hanapin lang po ninyo si Mang Silso. Silso Mason. Nandito po siya. Ito po ay kilalang kilala dito. Pag sinabing magagawa ng makina. Ayan, at kung sakali po ay mapadaan kayo sa aking munting channel ay baka pwede naman pong paki-like and share and subscribe na sa lahat ng mapapadaan. Ito po. Yan, ulitin ko po, Silso Mason. Po, mekaniko po ng Wawa. Pag nasisira po ang aking makina, dito ko lagi nadala sa kanya. Saka mura lang po ito magsingil.
Yan. Yan. Yan, bali na baklas na po namin yung looban niya. Yan. Bali ito pong isang parte na ito, uh, palitan. Ito, ito. Ito po lahat na ito ang aming palitan. Lock, kung tawagin. Tapos yung kanyang bearing, tama na din.
Basag.
Basag na rin yung kanyang bearing. Hindi kinaya sa bigat ng inahila.
Ay, lagas na pala nga na eh. Wala na oh.
O yan o. Kita ko nga nakausbod na. Ano?
Kasama ba tayo yung puller? Ito ang gawin kay bearing.
Ang tawag sa kanyang pantangkas?
Puller. Kaya pa ba tayo chinilas ko din eh. Ito mo kung wala kanyang puller na yan oh.
Oo, kisig niya no.
Ito naman pwedeng walo.
Alin?
Yan, balancer na yan oh. Ilan na yung ginawa? Anim na. Walang mabili. Ayan oh. Ah, kabit ko. Ayos mo bagay yung... Ay, okay. Eh, naghakot pa ng ng buhangin at saka nyug ay. Di bali, kay Roderick. Bago taga-bungol. Dalawa.